Sa panahon natin ngayon na mabilis ang pag-usbong ng technology, isa po sa mga pinaka-kontrobersyal at misteryosong balita dito sa mundo ng crypto ay ang tila koneksyon ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump sa biglaang pag-angat ni Ripple at ng digital asset po nitong si XRP. Ayon po sa isang viral post mula kay Pumpius, isa po siyang kilalang financial analyst sa platform na X, may malalim daw na koneksyon sa pagitan ng pangalawang termino ni Pangulong Trump bilang presidente ng Amerika at sa lumalawak na papel ni Ripple sa loob ng sistema ng US financial infrastructure. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At ayan mga ka-crypto, simulan po natin sa kung paano po nagkaroon ng ugnayan si Pangulong Trump at si Ripple. Ayon po sa post ni Pumpius, ayan po yung kanyang aktual na post, ay unti-unti na umanong lumalabas ang mga senyales na ginagamit ng Trump administration ang technology ni Ripple bilang posibleng alternatibo sa tradisyonal na sistema ng finance tulad po ng Federal Reserve, SWIFT at maging ang Wall Street mismo. Kilala po si Pangulong Trump sa kanyang mga kritisismo sa mga tradisyonal na institusyong ito. Sa kanyang pananaw ay masyadong mabagal at hindi patas ang kasalukuyang sistema para sa mga ordinaryong Amerikano. Kaya dito na po pumapasok si XRP dahil sa kanyang bilis at scalability o kakayahang mag-scale ng mabilis. Si XRP ay sinasabing may potensyal na maging neutral at mabilis na liquidity solution, kung saan ay isang mahalagang sangkap kung nais ni Pangulong Trump na ma-bypass ang dating sistema. Ngayon ay bakit po mahalaga ang mga papel ni Ripple sa mga institusyong pampamahalaan ng Amerika? Hindi lamang ito haka-haka, may mga konkretong ebidensya na nagpapakita ng partisipasyon ni Ripple sa mga government-related initiatives po ng US. Ang kumpanya na naging bahagi ng Faster Payments Task Force ng Federal Reserve at nagkaroon din ng dating koneksyon sa US Treasury. Dagdag pa rito ay may mga dating Federal Reserve advisors na umano'y may koneksyon na rin kay Ripple. Isa itong indikasyon na ang kumpanya ay unti-unting binibigyan ng papel sa loob ng financial ecosystem ng Amerika.
Ngayon ay may kinalaman ba ang SEC lawsuit sa estratehiya ng mga institution? Hindi natin pwedeng palampasin ang kasalukuyang kaso ng SEC laban kay Ripple. Ngunit may mga analyst na nagsasabing baka hindi po ito simpleng legal battle. Ayon sa kanila ay posibleng bahagi raw ito ng mas malawak na plano kung saan sinasadyang umanong pababain ang presyo ni XRP para makabili ang malalaking institusyon sa mas murang halaga. Kapag naayos na ang regulasyon, posibleng tumaas po ulit ang presyo nito. Kung sakaling totoo nga ito ay masasabi nating may silent accumulation na nangyayari. Tahimik pero estratehikong or strategic na pagbili ng mga institutions habang hindi pa natatapos ang kaso. Sunod po nating katanungan ay ano naman po ang papel ng DNA Protocol sa plano ni Ripple? Ayan. Sa isang nakakagulat na partnership ay nakipag-collaborate po si Ripple sa isang kumpanyang tinatawag na DNA Protocol. Ang layunin ng partnership na ito ay ang pagsasama po ng biometric at saka genomic. Ayan, genomic identity data sa blockchain. Ibig sabihin ay hindi lang pera o assets ang itinatala ni Ripple sa blockchain, kundi pati na rin ang ating pagkakakilanlan mula po sa fingerprint, DNA hanggang sa iba't ibang biological information. Ito raw ay bahagi ng mas malawak na plano para pagsamahin ang financial sovereignty at national security. Sa ganitong sistema ay magiging mas matatag po ang identity ng bawat tao habang ginagarantiyahan ang security sa bawat transaction. Ayan, sunod na katanungan natin dito ay paano naman po naapektuhan ang real-world assets ng technology ng XRP? Maliban po sa identity integration ay ginagamit na rin ang XRP Ledger sa tokenization ng real-world assets tulad po ng US Treasuries, langis at iba pang mga commodities. Ibig sabihin ay nagiging digital version ang mga traditional na assets para mas madaling galawin, i-trade at saka i-track. Sa pamamagitan po ng technology na ito ay lumalawak ang gamit ni Ripple at tumataas ang kanyang halaga bilang isang infrastructure provider. Ang tokenization po ay isa sa mga pinakamahalagang trend ngayon dito sa crypto space dahil ito ang magbubukas ng pinto para sa full digitization ng global economy. Yan, may suporta ba mula sa mga bangko at saka malalaking institutions?
Isa pang napakalaking development ay ang partnership ni Ripple sa Bank of America. Sa ganitong ugnayan ay nagiging mas lehitimo ang papel ni Ripple sa finance. Bukod pa rito ay inilaunch na rin ang RLUSD kung saan ay isang stablecoin na back ng US dollar at bahagi rin ng kanilang plano sa ISO 222 framework para sa mas global at interoperable na system. Ang RLUSD ay posibleng maging central na token sa mga international transactions na gustong i-automate at gawing mas mabilis ang institution ng Amerika. Ngayon ay ano naman po ang kahulugan ng lahat ng ito sa mas malaking larawan? Yan, sa kabuuan kung pagbabatayan po natin ang mga koneksyon, partnerships, legal maneuvering at mga technological na advancements ay malinaw na may mas malalim na kwentong nagaganap sa likod ni Ripple. Habang hindi po direktang kinukumpirma ng Trump administration ang kanilang suporta, ay marami na ang nag-uugnay sa kanila kay Ripple bilang bahagi ng economic vision ni Pangulong Trump para po sa muling pagbuo ng US financial dominance gamit ang blockchain technology. At ayan, para po sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast, ang mga ganitong developments ay napakahalaga. Kapag lumalakas po ang suporta kay Ripple mula sa mga malalaking institution gaya ng gobyerno ng Amerika, posibleng tumaas pa lalo ang presyo ng XRP sa global market. Ito ay magandang balita para sa mga long-term holders. Pero sabay nito ay kailangan rin nating bantayan ang mga posibleng regulasyon. Kapag naging sentro si Ripple ng bagong sistema, ay maaring may epekto po ito sa interoperability ng ating local crypto exchanges. Kaya dapat maging handa po tayo sa pag-shift ng mga trading strategies kapag dumating ang panahon ng regulatory clarity. At bilang panghuli, para sa akin ay malinaw na hindi po basta-basta ang ginagawa ni Ripple. Sa bawat kilos niya, sa bawat partnership at sa bawat technology na ipinapasok po niya sa blockchain ay may sinusunod itong matalinong direksyon. Kung totoo nga ang mga teoryang ito tungkol po sa koneksyon kay Pangulong Trump at sa gobyerno ng Amerika, ay posibleng si XRP na ang susunod na malaking pangalan dito sa mundo ng crypto. Kaya ngayon pa lang ay dapat nating pag-aralan, obserbahan, at kung kaya ay posisyonan po natin ang ating sarili para sa posibilidad ng XRP-led financial shift. Sa mundo ng crypto, ang kaalaman at tamang timing ang siyang susi. At ayun, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.